Good day mga boss. For today's video nga pala. So ngayon, naghatid si Kuya Eddie sa amin ng mga Filipino food. Bale, kanya yung kanyang van. Para sari-sari store. May sari-sari store na. So ayan, nagbababa si Kuya Eddie ng ano, no, ng mga kanyang produkto, mga pantinda niya. Ayan, may tender juicy hotdog, mga frozen. Ayan, may longganisa. Tapos ayan naman, may mga cosmetic. Tapos mga ano, mga sinigang mix, Mama Sita's. Ayan, mga breading. Yan, nagpe-prepare siya, no, para mamili kami, makapili kami ng mga bibili namin sa kanya. So yan, namimili na kami. Kasama ko nga pala si Richard, gulo-gulo pa yung buhok. Kagigising lang yan eh. Ang mahilig yan sa ano, sa isda si Richard. Yan, madalas na ino-order niyan, tulingan. Kaya kumaway pa. So ayun, si Kuya Eddie, nag-aano na rin siya, nagkikilos-kilos na rin siya. Pinas forward ko na, medyo mahaba yung video eh. Kaya para umigsi lang ng konti. So yun, no, kumukuha na ako kung mga ano, mga bibilhin ko. So habang namimili, nagkukwentuhan kami ng konti dyan, balitaan na rin, siyempre. Medyo bihira lang kasi pumunta si Kuya Eddie rito pagka i-chat lang din namin. Pupunta talaga siya. Bali taga Chino siya. Siguro ang biyahe niyan mga thirty minutes mula sa kanila hanggang dito. Pero i-chat mo lang siya sa mga nasa Nagano. I-chat mo lang siya, pupuntahan ka niya. So yan yung laman ng kanyang ano, van. Yung mga sardinas, Mang Tomas, iba-iba. May tinapay, may mga pansit canton, yan. Ayan, kumuha nga pala ako niyan, spaghetti. Para sa ano, pagka na-trip ako yung mga Filipino style spaghetti. Baka kasi lahat ng mga ano rito, ng sauce eh. Hindi ko trip yung sauce. So ayan yung napamili ko, no. Bali, babayaran ko niya yan kay Kuya Eddie. So ngayon yan, nagbabayad na ako. Ayan, pinapansin na. Ayan. Ayan, may breadings. Kumuha rin ako ng daing na bangus. Medyo spicy. Ayan, may sili-sili pa. Ayan, longganisa, kumuha rin ako. Siyempre, Mama Sita's. Importante dyan yung sinigang. Eh, alam mo naman tayo, mahilig tayo sa mga ganyan. Mga Pilipino talaga. Ayan, may tilapia. Ay, ngayon lang umorder sa kanyang tilapia. Medyo malaki kasi yung tilapia eh. Yan, nire-resibuhan nyo na yung order ko, no. Yan, si tapos si Richard naman yung magbabayad. Yan naman yung ano, ah, uh, resibuhan ni Kuya Eddie. Ano, medyo namimili pa siya ng konti. Mayroon pang hindi pa tapos yung kanyang pamimili. So ayan, pauwi na si Kuya Eddie. Natapos na yung aming pamim-, pamimili. May pupuntahan pa yata siyang iba. Pero paano, hanggang dito lang yung aking video. Salamat. Geng geng.